Pero umiiyak yung babae. Yung babae na ito. Yung walang bata. Hmm, makita ako. Uy. Saan sila pumunta? Mga idol, ayan ang posisyon ko dito. Nakahiga na ako dito. So, ayan mga idol. Kanina pa ako nagmanman dito at balikan natin yung uh, area, no? So, bumaba pa ako dito sa may bundok na area. At ngayon, aakyat tayo kasi wala akong nakita dito. So, aakyat tayo ngayon doon sa may taas. At hanapin natin yung babae na hindi ko alam kung anak ba niya. Kasi duguan siya eh. At umiiyak siya at yung bata din umiiyak. So, titingnan natin dito mga idol ha. Sa taas. Akyat tayo dito sa taas, no? Oh. Hindi ko alam kung anong mangyayari ngayon dito. Kasi nung nakita ko, doon ko siya nakita. Kasi nandyan ako sa taas nung nag-vlog ako doon sa taas. Bumaba ako dito. Wala naman ako nakita dito. Tayo natin dito sa taas. So mga idol, ah, kawawa po yung ano, yung babae kasi umiiyak siya dahil di ko alam kung namatay ba yung bata o kapapanganak lang niya. Ang dami kasing dugo or ba, di ko alam kung kinain ba niya mga idol kasi yung mga aswang daw, kinakain daw yung kapwa niya mga aswang din or mga anak. Delikado, no? Kaya samahan niyo ako. Hmm, akyat tayo dito. Medyo mabundok nga lang ng konti. Ay, nako. So ayun mga idol, no?
Hindi ko alam kung ano makikita natin dito. Eh, ano yan? Sino yan? May tao dito. Ayan. So may tao dito mga idol. Hindi ko alam kung ano ginagawa nila pero parang dalawa sila. Lalaki at babae ito. Wala. So yan. Parang tumatawa sila. Parang masaya sila mga idol. Parang may ginagawa silang kakaiba ngayon dito. Baka ito na yung nakita natin na babae na may ah, nanganganak.
Ano ba nangyari sa kanila? Patay. Ang sweet nila. Napaka-sweet nila mga idol. Ang sweet-sweet nila ngayon dito. Parang may ginagawa silang kababalagan dito. Ayan. Ang sweet-sweet nila mga idol. Pero y- yung babae na yan, yan yung babae nakita ko na may dalang bata. May dalang bata yung babae na yan. Sana hindi ako makita ngayon. Sweet-sweet nila. Ayan. So yun mga idol. Medyo maganda yung palabas natin ngayon. Kasi hindi nila ako nakita at naaktuhan natin sila. Kahit bagong panganak pa lang mga idol. Wagas. Tinira na. No? Tinira na kahit bagong panganak pa lang. Grabe. Ayan, ang sweet-sweet nila. Ang sweet-sweet nila, grabe. Uy. Grabe. Ayan o. Sana all. Ano? Ayan mga idol. Grabe. Oh.
Yan o. Uy. So bawal ito makita ng mga bata. Tabi-tabi po sa inyo dyan. Napakamaselan po ng video na to. Nagtatago ako dito mga idol. No? So yung medyo masarap na part, hindi ko na bibidyohan. Ako na lang yung magsasalita. Baka mapalo tayo ni ano, YouTube. Ay, grabe oh. Grabe talagang nganga. Nganga. Nganga yung babae. Nganga yung babae ba? Tinira kanina. Ayun oh, kahit, kahit bagong panganak pa lang, walang sinasanto. Grabe. Ayun mga idol, ha, pahinga muna tayo sa masasarap na mga video. Uh, Diyan ko muna ano yung camera sa mga puno. Kasi grabe yung babae, lalaki oh. Agresibo yung lalaki. Napaka-agresibo. Uy, patay tayo kapag makita tayo. Oh. So yan mga idol. Yan. Binanatan yung babae. Kahit bago pa lang. Grabe to. Ngayon lang ako nakakita kahit bago pa, bago pa lang kapag ano, bago pa lang nanganak, tinira. Ala. Ayan yung pinaka-worst. Ayan, pinasubo. Ako na lang ang mag-ano sa inyo mga idol kasi hindi natin ipapakita ng maano yan. Delikado tayo dyan. Ayan o. Sus, grabe oh. Tinira talaga yung babae ba? Diyos ko. Sana po sa lahat ng mga kabataan ngayon, huwag niyo itong tularan. No? Huwag niyo itong tularan talaga. Delikado to. Hindi ma... Napakaano dito.
Uy, uy. Baka makita ako, delikado. Baka makita ako, grabe. Oh, hindi pa sila tapos. So, tanong ko lang sa inyo mga idol, kahit nandito tayo ngayon sa napaka-critical na sitwasyon. Kapag bago pa lang kayo nanganak mga, mga babae, mga asawa natin, ginaganyan ba natin? Ginag, na, na, di ba? Napaka ano naman yan? Parang grabe yung kamanyakan ba? Grabe talaga dito, no? Yung mga aswang ba? Walang patawad. Ano? Walang patawad yung aswang. Hmm? Grabe. Pinatuwad talaga. Sabi ko sa inyo eh. Uso na ngayon. Tabi-tabi po sa lahat ng mga kabataan ngayon ha. At sana huwag niyo itong ano. So yun mga idol. Hindi natin dinistorbo. Bigyan natin ng privacy ang kanilang uh, pagmamahalan. Ito, ito, grabe ito. Ayan. Ayan. Grabe yung pag-ano nila. Ay, Diyos ko.
Grabe yung ano nila mga idol. Ayan o. Grabe. So yun mga idol. Oh. Nandito tayo ngayon sa taas, no? Hindi natin alam na nandito pa sila dito sa taas. Ano? Ginagawa nila. Hindi pa rin sila umaalis. Uy, anong ginagawa nila? Mga idol, hindi ko alam kung anong klaseng mga tao to. Pero sa pagkakaalam ko, parang nag-ano na naman sila eh. Siguro nagmamahalan, nagdi-date dito. Tapos tayo, video ng video para may mai-vlog. Kaya tabi-tabi lang po sa mga ganito. Hindi ko naman alam na makikita ko sila dito. Kasi yung hinahanap ko yung lala, yung babae. Yung babae. Uy, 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 saan sila papunta? Ayan. Uy, makita ako. Uy. Saan sila pupunta? <clears throat> Mga idol, ayan ang position ko dito. Nakahiga na ako dito eh. Ayan o. Ayan. Mm. Parang may ginagawa na naman silang kababalagan dito. Grabe. Buti na lang nakapwesto ako dito, hindi nila ako makita. <laughs> Talaga kayo, hindi niyo ako makikita. Grabe mga idol, ngayon, ngayon lang ako nakakita ng bago pa lang na, bago pa lang nanganak. Ay ano na, grabe na. Ayan o. Wow, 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 wow. Grabe ba eh. Talagang tinira.
Magtago tayo. Para hindi tayo makita. Magtago tayo mga idol. Pasensya na po. Kasi delikado kapag makita din tayo eh. Kahit saan saan na silang posisyon, kahit anong posisyon ginawa nila dito. Ay nako. Ito talaga mga kabataan ngayon. Sana mga kabataan na huwag kayong, huwag niyong tularan to. No? Kaya payo ko lang po sa lahat ng mga kabataan ngayon. Huwag niyong tularan kung anong nakikita niyo dito. No? Kasi parang mag-asawa yata to. Pero mga aswang to. Kasi wala namang normal na tao nakatira dito. Yun. Na. Pinatay sa sarap. Pinatay sa sarap na yung ano, babae. Grabe. Napaka-agresibo ng lalaki. No? Oh, napaka-agresibo. Grabe naman to. Sarap na sarap sila. So tayo ngayon dito, manonood lang tayo, no? Ito ay actual video. Ayan. Wala tayong ibang gagawin ngayon mga idol. Magmanman lang tayo kung anong ginagawa nila ngayon. Huwag tayong ano, disturbo. No, huwag tayong disturbo. Hmm. Ano yan? Grabe naman makapwesto. Oh. Grabe naman makapwesto yung babae na yun. Hmm? Hmm? Grabe. Grabe nakapwesto.
Siguro long distance relationship siguro ito mga idol. Kasi napaka-agresibo. Baka ngayon lang to nakita. Nako talaga, no? Yung mga long distance na yan eh. Yan talaga yung dahilan kaya napaka-agresibo. Ayan. Mahina na yung babae. Ah, yung babae mga idol. Hinang-hina na. Uy, ano ginagawa niya? Ano ginagawa niya? La, ano yan? Grabe yung babae yun. Hinang-hina na yung... Oops. Sandali na. Ay, Diyos ko ba yan? Grabe. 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 Napaka-agresibo. Napaka-agresibo ng...
Anong nangyari sa babae? Mga idol, aalis na siguro ako dito. Baka makita nila ako. Aalis na ako dito. Aalis na ako dito.